Ayan, magandang hapon po sa inyo mga katribo. Nandito kami ngayon sa Sitio Canipo. Nagpunta kami sa Primitive Islander. Ngayon po ay hapon na.
Hapon na, lubog ng araw.
Palulubog na yung araw, katribo. Ayan yung kasama natin. Nagpapalipad ng bubuyog. Yun po sa taas. Si Kuya Mac. Yung ating kalpintero kasama rin natin si Kuya Danny.
Gumagawa ng tao.
Ang gumagawa ng ito, siya pa yung gumawa ng bangka na ito.
Gumagawa rin ng
Taga Cebu, Cebu Palawan po yan. Lumaki, nakasawa po sa Coron Palawan, Maquinit. Yan po. Pogi yan.
May dosing asawa o dosing anak.
May anak siya. 12 piraso, isang dosena. At siyempre kasama rin natin si
Maestra, kung hindi lang kasal.
At siyempre kasama rin natin si Katribo. Anong masasabi mo, Katribo?
Masasabi ko lang, ang linaw-linaw na nakikita ko.
Ang linaw na ng kanyang nakikita. Anong nakikita mo, Katribo?
Wow, legs.
Wow, oo nga, legs. <laughs> Oo, oo nga, legs. Katribo, ganda ng legs mo. Sota. Ayun po, nagpapalipad si Katribo natin ng kanyang bubuyog. Drone. Ayan po. Muling nagbabalik, Captain Bems Sparrow, alias Igros Apolinario, na nagmula ng Barangay Cabugao, Coron, Palawan. Ipinanganak noong September 26, 2002. Mga katribo.
Kasabi
May kasabihang di lahat ng gwapo nag-aartista. Yung iba naman namumugita, mga katribo. Yan. Katulad nito, mga katribo, yung katribo natin pugi. Ta.
Pugita. Kuya Bani.
Si Kuya Dani. Pogi yan, kung ami yan. Pagabat, abagat, pugita. <laughs> Mga katribo. At siyempre, hindi rin natin nakakalimutan ating kaibigan na si Samol. Yan po, si Samol. Nanonood. Yung katribo natin. Pege, pege.
Mga katribo, luto tayo.
Siya ang magluto ngayon ng aming ulam.
Ako nag-ano ngayon ng ano, gulay. Gulay muna.
Mayroon pa tayong 40 oras.
Yan, abangan yung mga susunod na gagawin dito, mga katribo.
Ibalik ang karapatan sa
Yan, mga katribo. Abang-abang lang. Habang maaga pa, mga katribo.
Okay guys, nandito tayo sa Tagbanua Uno. Ayan si Exoson nag-iihaw ng isda. Nasa harap pa rin tayo ng Canipo Barrio. So nandito kami, nakatambay lang kami dito. Ayan. Ayan si Joy Adventure, dumating kanina yung bangka niyang dilaw dyan. So ngayon, kami, standby lang kami dito. Bukas, mag-pull out na kami dito. Pabalik na kami sa bayan for sea trial number 3. At aalamin namin mamaya kung sasabayan kami ng Primitive. For now, ito muna yung ating, may ano, hindi maganda yun ah. Meron tayong gulay. Ayan.
Daing. Tapos, mainit na.
Mana kita ng maya?
Ha? Wow. Chalo. Dito pa rin tayo. Mag alas 6 na ng gabi. Ayan, may nakahiga dyan, oh.
Mga katribo, nagkabantay ako baka kainin ng isda.
<laughs> Ayan, oh. Ganda ng ano guys, ng panahon. The moment. Ini-enjoy lang namin yung senaryo dito. So kanina na, ang daming mga mangingisda nagsiuwian na mula doon sa Nangalaw area siguro sila naglaot. Ayan, nandito na sila. Ano nangyari? Dumikit ba eh?
Kaliskisan muna natin.
Huwag. Masisira ang buhay mo. So ngayon, mag alas 6 ng umaga. Pupull out na kami. Pupunta dito. Ayan. Daming doon pala dito. Kami.
Tubig.
Tubig. Paano na yung araw? Refill lang kami ng... Okay, so move out tayo guys. Paalam Canipo. So, ayan. Good morning and moving out kami. So, ayan yung Canipo. Magpapaalam na tayo dyan. Day 3 actually. Sea trial number 3. Nagmo-move out na tayo. Balik tayo sa Maquinit Coron. Dito tayo sa taas. Check natin tong taas. Okay. So, ito ang duyan dito. Hindi pa natali. Ito yung mga ano ng trainee natin. Mga kadet. <laughs> Wala to sa hulog. Ayusin pa. So, ayan. Ayun kampo. Ito yung ano, paalis na tayo. Yung mga taga Canipo, naglalaot, palaot na rin sila papunta doon sa parting ng Alaw. That side. So, yeah. Ilang oras?
Alas 5:49. 5:49 in the morning. So, yan yung Isla Calumbuyan. Pero sa mapa yan, iba yung pangalan yan sa mapa, hindi Calumbuyan. Sa Banana Island. Alright. Ha? So, andito tayo galing sa Canipo. Nandito na tayo ngayon. Ito yung Calumbagan Island. Yan yun guys, yung makikita nyo. Ayan, sunrise oh. Palabas na yung sunrise. Doon, palabas. So, yan yung, ito yung isla na nakikita nyo. So, dito tayo ngayon. Papunta tayo ng bayan ng Coron. So, dito tayo. Dito. Hindi tayo mag-ano doon. Dito tayo sa Maquinit. Dito tayo guys. Ito yung dito tayo mag ano, around this area. Dito. Yan, 13. Hindi malakas. Pero pwede na. Dalawa na dan? Dalawa makina na? Ha? Dalawa yan? Saan ba ang rumbo dyan? Yes, mga boy. May tubig pa?
May fast craft guys. Salubong natin yung fast craft papuntang El Nido yan. Ayan o. May kalakasan ng ano dito parte. Ang alon. Okay, yan yung ating kasalubong pangalawang fast craft, no. So ang oras natin ngayon ay alas 7:59 ng umaga. Ayun. Mabilis yan guys. Siguro tayo tumatakbo lang tayo ng 15 knots. Pero yan, I don't know kung ilang knots ang takbo niyan. Baka nasa 30 to 15 or 25. Ayan, oh. So bale, inikot na natin itong Coron Island. Galing tayo ng Siete Pecados Maquinit sa Barangay Tagumpay. Pumunta tayo ng Banwang Daan, then Cabugao, then nag-stop ng Cabugao, and then nag-depart papuntang Calis, Dilian, papuntang Bulalakaw, Canipo. So ngayon naman, dito tayo nang galing, no? Dito tayo nang galing. Ayan. So kung nakikita nyo, medyo nag-turn around tayo ng konti, oh. Kita nyo. So ayan. So dito tayo. Ayan, nandyan yung Twin Lagoon. Diyan din yung Paulino House na ganda. Alright.
So okay, so pumapasok na tayo dyan sa channel. So far wala naman tayong kasalubong guys. Lahat tayo, lahat inbound yung lahat na nasundan natin. Walang outbound. So papasok tayo lahat. So far walang palabas. So okay lang. Maluwag naman ang channel na yan. Yan yung Bibian. Ang daming mga ano dyan, mga magagandang beach. I think ito, ano to, Balinsasayao Beach yung nandyan. So, dikit-dikit lang yan guys. Sa umagang ito, wala pang nakaparking na guest dyan. Alas 8:12 ng umaga. So, par, straight straight lang tayo mula doon sa ating pinanggalingan. Ayan tayo. So, ayan, makikita niyo yung mga isla dito sa paligid. So, dito na yung Coron Island. Ito, Coron Island. Yan ang Coron Island guys, yan. Kaya, Twin Lagoon, Barracuda, Kayangan. Dito naman yung bayan. Yan, yan yung pier ng bayan. So, ang ganda ng araw sa umagang ito. Ang ganda ng araw. Sarap ng araw, tirik na tirik. Ang bibilis ng mga maliliit na bangka, ando na oh, nalayo na. Nalayo na sila oh. Oh, ayan. Okay, so yan ang bayan ng Coron. Yan, pier, the port of Coron, the pier of Coron, and the market side, the town actually. So dito, Pauline Houseboat, may speedboat ng Pauline doon dito, Twin Lagoon, then Barracuda, then Kayangan. So diretso tayo papuntang Siete Pecados. So dito tayo dadaan dyan sa bayan. Diretso tayo kasi doon tayo magmumuring sa Siete Pecados, sa Maquinit. Okay, so dire-diretso lang tayo dito. Ayan yung bayan ng Coron. Ayan na guys. So lumampas na tayo. Ayan na, ayan yung ay! Ayan, Kayangan.
Dito tayo, ayan, Kayangan dyan. Tapos, Bayan. Papunta na tayo sa Siete Pecados. Alright, so malapit na tayo guys. Ayan, Siete Pecados na finally. Ayan, may mga maliliit na bangka dyan. So ayan yung pier, kitang-kita na natin yung pier. So ang na-consume nating diesel mula sa Canipo ay about a container sa dalawang makina. So napakatipid ng 4DR5 guys. Sa totoo lang, napakatipid. Okay, so yan, nag-slow down na tayo. Andyan na. Malapit na tayo kung saan tayo magmuring. Pakita ko lang sa inyo yung daan dito. Yan, dyan kami lumabas papuntang Cabugao. Manuandaan, Cabugao, and then Calis, Lilian, hanggang Bulalacao to Canipo. Dyan kami. So, tapos dito naman tayo nag re-entry, no? Papunta dito sa bayan. Hindi na kami dumaan ng bayan. Dyan, tapos yan, Siete Pecados na tayo. Maquinit. So, yan yung kapitbahay natin na kung saan tayo nagmumuring. Ayan. So, wala pang mga guest dito sa Siete Pecados ngayon. Okay, so, ayan, mag-swing siya ng left dyan, short left, then mooring na. Diyan tayo magmumuring. So finally, successful yung ating sea trial number 3 from 1, 2, and 3. So successful guys. Konting adjustment kanina sa engine number 2. Yung supply ng diesel, in-adjust lang natin. So madaling fix. Not too bad actually. Then yun pa rin, meron tayong nakitang tagas dito sa timon. Konting epoxy, kailangan bigyan pansin. Yan yung result ng ating sea trial. May mga nakikita tayong mga pro and cons. So yung katig natin, as I said earlier, again and again, they work naman well sa job nila. So okay lang. Both side. Dito sa side na ito, okay din. So yeah, wala lang akong meron akong konting concern but adjustment actually. So now nandito pasok na tayo dyan sa area na yan. Kunin mo, Sam. Doblehin mo, doblehin mo. Okay.
Line.
Saan yan? Arya, hila, hila.
Wala, okay na yan.